Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome pong muli sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kami sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At bago po tayo magsimula ay binabati lang po natin lahat ng mga nakikinig sa kanilang radyo sa I N C Radio D Z E M nine five four kilohertz, mga nanonood po sa I N C T V at nanonood din sa I N C Radio YouTube channel. Hello po, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sa lahat po ng mga kababayan natin, welcome na welcome po kayo sa programa natin ito. At simulan na po natin ang ating pakikipanayam sa araw na ito para po ipakilala ang ating makakasama. Narito, pakinggan at panoorin po natin ito.
Si kapatid na Myrna Ancheta Jagto ay dating guro na ngayoy matagumpay sa mga negosyong itinayo at pinalago ng kanyang pamilya. Ang naging susi sa kanilang pagtatagumpay ay ang pagtutulungan nilang mag-anak. Pero ito ay bunga lamang ng lalong mahalaga na kanyang ipinagpauna sa kanyang buhay. Iyon ay ang pag-anib niya sa Iglesia ni Cristo para maitaguyod ang masiglang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ating lalong kilalanin ang ating kapatid at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Ang makakasama po natin ngayon ay si kapatid na Myrna Ancheta Jagto mula po sa lokal ng Concepcion, Distrito ng Marikina. Narito, kapiling po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na Myrna.
Magandang araw po.
Kumusta po kayo?
Mabuti po.
Kumusta po ang pamilya? Kumusta ang mga anak?
Ang pamilya ko po ay masaya po sa uh, ngayon. Dumating po yung anak kong nasa malayo at nagkasama-sama kaming lahat po, kaya masaya po kami.
Sige po, batiin po ninyo yung inyong pamilya.
Hello sa aking mahal na asawa at sa aking mga anak mula sa panganay na si Katrina, Si Harrison, si Sarina, si Leo Mark, si Charles, at si Bunso, si Denmark. Binabati ko po ang aming destinado na si Ka Jerry Gatmaitan at ang aming tagapangasiwa na si Ka Cyrus Dizon.
Kapatid na Myrna, uh, ano po ang pinagkakaabalahan ninyo?
Isa po akong dito sa namumuno dito sa aming negosyo. Uh, tinitignan ko po ang mga empleyado namin, ang mga produkto namin, at
Pero kayo po talagang ano, uh, negosyante, buhat pa nung una.
natuto po kaming magnegosyo noong elementary po yung mga anak namin. Ayun.
So by profession, hindi po talaga kayo uh, entrepreneur.
No po. Nung una po, ako'y isang guro po ako, isang high school teacher, hanggang nag, uh, nagpamilya na. Pero ang asawa ko po ay isang empleyado ng mining company. Isa po siya sa mining engineer. And then, uh, nung time na nagkaroon po ng yung uh, ano, yung earthquake, uh, binayaran sila ng company kasi sa dami po nang namatay, buti yung asawa ko nakaligtas po. Maliliit pa yung mga anak namin noon.
From that point po, doon nagsimulang magnegosyo ang inyong husband.
Opo. Yeah. Yes. Yung perang binigay ng gobyerno sa kanila, yun po ang ginamit na pangnegosyo.
Kailan naman po kayo uh, nag-stop or lumipat na from being a teacher to uh, becoming an entrepreneur?
Nung ha, graduate na yung mga anak ko ng elementary, nag-stop na akong magturo. Kasi po, nag-uumpisa na yung asawa kong mag-business. So, maganda po ang daloy ng negosyo namin noon.
Nabanggit nga po dun sa pagpapakilala sa inyo kanina na uh, yun nga, bukod nga sa kayo ay uh, teacher, uh, meron kayong matagumpay na uh, business sa ngayon. Uh, katulong, katuwang ninyo yung mga anak po ninyo.
Opo.
Lahat po ba ng mga anak ninyo nasa business? Lalo't may nabanggit kayo na may anak kayong kauuwi lang.
Not exactly po, hindi po lahat sila ay negosyante. Panganay ko po ay negosyante talaga, business-minded. Pangalawa kong anak, yung lalaki, si Harrison, business-minded din po. Nag-aral sila sa kolehiyo po, pero napunta talaga sa negosyo. Yung pangatlo po, ito na po si Zarina. Siya na po yung nag-boom ng kanyang business because of this. Uh, we have our ice cream house.
Restaurant, we have our coffee shop, cake house, and now we have our beauty products made from avocado.
So medyo lumawak yung business po, no? From food, ngayon uh, meron ng beauty products din.
Lumawak. Opo, made from avocado po. Pang-apat kong anak, ayun po yung si, si Sir Leo Mark, na siya ay nasa Philippine Navy po sa ngayon. Ang panglima ko pong anak ay si Charles. Siya po yung nandito as I T. Graduate din po siya sa New Era University. And then yung pang-anim, yung bunso ay third year high school po.
Yung mga anak ninyo, uh, iba-iba man po yung uh, field, no? May common interest, may nasa business, pero may iba't iba rin silang gampanin dito po sa uh, business ninyo.
Opo.
Maiba po tayo, no? Hindi talaga kayo ipinanganak na Iglesia ni Cristo. Ang kinagisnan po ninyong relihiyon ay Katoliko at deboto kayong Katoliko nung araw. Uh, gaano kayo kasigla? Ano po ang mga aktibidad na ginagawa ninyo noon sa Iglesia Katolika?
Noon pong bata po ako noon, talagang masigla kami sa Iglesia Katolika kasi mga lola ko, nanay ko, mga Katoliko po. Sila po yung, kung may patay, sila yung nagdadasal sa patay, pina-, dinadasalan yung patay. Alam ko po.
Lahat po yun, kasama kayo, pinra- pinractice niyo yun that time.
Opo, pumupunta kasi bata ka eh. Ah, may padasal doon, punta tayo. Nakikipagdasal kasi mga, kaya, mga kamag-anak din naman namin yung mga dinadasalan nila. Sumasama po kami. And then, sa Pangasinan po.
Saang lugar po yun, kapatid na? Pero meron kayong mga organisasyon na nasalihan?
Sa Katoliko po, opo, kami po yung sa Black Rosary nga ang tawag doon. Tuwing hapon, nag-rosary kami, six o'clock. Matapos yung buong rosaryo, yung mga meaning, ano yung mga rosaryo na binibigkas namin doon. Kasama po kami doon talaga. Sige lang. Kung yung Holy Week, andun po kami. Kikisama sa mga pasyon, pasyon, tapos yung paglilibot, yung iikot-ikot yung ano, krus. Sumasali kami doon po. Kasi namatay nga raw si Kristo. Sumasama kami yung Holy Thursday, Good Friday, yung pagbuhay kay Kristo ng Sabado Gloria, yun na po yun.
Nung panahon, nung panahon pong yan, kayo ay may idea na tungkol sa Iglesia ni Cristo.
Kasali po kami yun. Wala pa po kami idea. Ano lang, Nung elementary kami lang, yun po yung time na uh, marami kaming kaklaseng Iglesia ni Cristo kasi sa lugar po namin mayroong isang sitio o street na puro iglesia po yun talaga. Banda ron sila eh, sa kalsada. Yung kalsada, yung daanan namin, going to school, sila naman sa banda ron. Ngayon, pagka uwian na kami, yan ang mga Iglesia ni Cristo, ginaganon namin yung mga.
Ano po ang uh, initial impression ninyo sa Iglesia ni Cristo?
Nung bata po ako, yung time na bully-bully ba po, uh, pagka pumupunta kami sa school, may time po na dalawa lang kaming pumapasok sa school na, na late na kami or pauwi, ganun. Yun yung time ng pagsamba.
Opo.
At ang malakas po yung awit doon sa kapilya. Naririnig po hanggang sa kalsada yung awit nila. Ang ganda po.
Paano naman po pumasok ang Iglesia ni Cristo sa buhay ninyo? Papaano po ninyo nakilala ang Iglesia ni Cristo?
Noong pong nag-college na ako, uh, pa-Manila na po ako. At dito na ako nag-college kasi sa ate ko sa Manila. Malapit kami sa kapilya kasi sa lokal ng Sampaloc. Noong sa school na yun, dami ring iglesia po. May Christian Brotherhood International. Nakita ko po yung mga kaibigan ko, mga klase ko sa school na mayroon silang gathering na sa C B I, Christian Brother, ano ba to? Christian Brotherhood International. Sabi, ano po to? Mga Iglesia ni Cristo, ganun. So, attend ka, halika, ganun. So, umattend din ako. Umattend na ako, syempre, mga kaibigan, mga classmate mo na yun. At mga ka-close friend ko na sila. So, ma- ang ganda ng, ano namin, relationship namin doon, every day, may M W F, gano'n naman, every four P M na yun. So, ayun. Hanggang time na yung mga ate ko, may mga ka-boardmate din pala nila ay mga Iglesia ni Cristo. So, sila ay nabautisma na nun eh. Ini-invite din ako ng mga ate ko na, halika, samba tayo. Oh, sige, sama ako, ganyan. Siyempre, napakaganda po eh. Gusto kong magsuri, ate. Gusto kong mag, maging kagaya ninyo na iglesia na kako. Sige, halika, tuwan-tuwa nga po sila dahil naakay nila ako.
So malaki po yung kinalaman ng pagsamba para lalo kayong magkaroon ng interes sa Iglesia ni Cristo that time po.
Opo. Sa pagsamba po, nakita ko po, napaka-solemn talaga. Papasok ka, makita mo po, nakabukod ng mga babae, sa mga lalaki, uh, uupo, at may nananalangin ka, mag-isa mong manalangin. Talagang nakafocus ka po talaga sa gusto mong hingin sa Ama.
Na ma-feel mo talaga na binabasbasan ka po tuwing nananalangin ka. Doon ko po nakita na napakaganda po talaga.
By that time po, naalala ninyo nung bata kayo na sinasabi ninyo, ano yun? Anong meron doon sa... Na ano nyo po ba? Like, nabalikan nyo?
Opo, na, nabalikan ko po yun. Sabi ko, ang ganda pala ng iglesia. Bakit ganun? Inaaway nila yung mga iglesia doon sa probinsya. Kako, napakaganda. Pati mga awit dito, ang ganda. Maiiyak ka talaga. Batang yon.
Naramdaman po ninyo yung pagsama, yung kapangyarihan ng Panginoong Diyos doon po sa pagsamba.
Opo.
Ano po yung mga aral ng Iglesia ni Cristo na nakatawag ng pansin sa inyo nung nasa uh, proseso na po kayo ng uh, pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Sa aking tuloy-tuloy na pag-aaral, hindi po pala tama or totoo na si Kristo ay Diyos. Ang Diyos po pala natin ay ang Ama na nasa langit. Siya po ay Espiritu, walang laman at mga buto.
Yung binabanggit po ninyo na ang ating Panginoong Diyos o ang Ama na nasa langit para po sa kabatiran ng mga kababayan nating nakikinig ngayon, mababasa po yan sa one four twenty-four na ang Diyos ay Espiritu. At ang ating Panginoong Hesukristo mismo po ang nagsabi na ang tunay na Diyos na Espiritu sa kalagayan, eh, walang laman at mga buto. Katulad ng nasa sa Kanya. Ang Panginoong Hesukristo po, palibasa, siya ay tao, eh, may laman at mga buto. Hindi po siya Espiritu sa likas na kalagayan, kagaya po ng Ama na nasa langit o ng ating Panginoong Diyos. Yan naman po ay binanggit ng ating Panginoong Hesukristo at nakasulat naman po sa Lucas twenty-four, thirty-eight hanggang thirty-nine. Gaano po kahalaga yon na nalaman ninyo yung pagkakaiba ng ating Panginoong Hesukristo sa tunay na Diyos, sa Amang nasa langit na. Sa one eight forty pa nga sinabi niya, siya ay tao at ang ipinakikilala niyang tunay na Diyos ay ang Ama na nasa langit. Espiritu po sa kalagayan. Gaano po kahalaga yon, kapatid na Myrna?
Nung makilala ko po na ang tunay na Diyos ay ang Ama na nasa langit, natiyak ko po na ako'y ligtas po, sapagkat tama po ang pagkakilala ng Iglesia ni Cristo, sapagkat yun po ay nakasulat sa Biblia.
Maraming salamat po, uh, kapatid na Myrna. Marami pa po tayong pag-uusapan, pero bitinin lang po natin sandali ang mga kababayan natin.
Opo. Opo.
Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Myrna Ancheta Jagto. Si kapatid na Myrna po ay nagsuri po sa Iglesia ni Cristo dahil na rin sa paanyaya ng kanyang mga kapatid na unang naging kaanib sa Iglesia ni Cristo. At ang nakatawag po ng pansin sa kanya ay ang aral na ang ating Panginoong Hesukristo ay iba sa ating Panginoong Diyos o sa Amang nasa langit. Ang katotohanan pong yan, sinampalatayanan ni kapatid na Myrna sapagkat may malaking kinalaman sa pagtatamo ng kaligtasan. Yun po ang makilala ang Ama na iisang tunay na Diyos. At napatunayan niya po na ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ay nasa katotohanan sapagkat lahat ay pawang nasa Biblia. Balikan po natin ang pakikipanayam po natin sa ating kapatid. Magandang araw pong muli, kapatid na Myrna.
Magandang araw po.
Lahat po ba kayo na magkakapatid ay natawag o nabautismo sa Iglesia ni Cristo?
Opo, lahat po kami.
Ilan po kayo na magkakapatid?
Walo po kaming magkakapatid.
Kasama rin po ba sa natawag yung inyong mga magulang na rin?
Opo, nasama na po silang natawag.
Kaya talagang buong pamilya po kayo.
Opo, buong pamilya na po namin ay Iglesia ni Cristo po.
Kailan po kayo nabautismuhan?
Nabautismuhan po ako noong August nineteen eighty-four. Sa, u-, kami po yung unang nabautismuhan sa Templo Central.
Kumusta po ang inyong experience nung kayo ay uh, babautismuhan na? Ano po ang nararamdaman ninyo noong mga panahon na yon?
Nung mababautismuhan na po ako, excited po ako sapagkat isa na akong ganap na Iglesia ni Cristo.
Paano po nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay po ninyo?
Nabago po ang aming buhay sa mga magagandang asal po. Ang mga anak ko po ay mababait. Magagalang po sila sa mga magulang, sa mga kamag-anak po namin, at lang po sa kanilang natututunan sa loob ng kapilya, sa kanilang pagsamba po.
Totoo po yan, kapatid na Myrna, na yung tamang asal, yung kabutihan ng pag-uugali, itinuturo din po yan sa panahon ng pagsamba.
Opo.
Yung pakikitungo po sa kapwa, lalong-lalo na po yung paggalang sa magulang.
Opo.
Palibasa, yan po ay isa sa mga aral ng Panginoong Diyos na dapat pong tuparin ng mga kabataang Iglesia ni Cristo. At yan din po ang nakita ninyo sa inyong mga anak.
Opo.
Eh, kumusta naman po? Ano naman po ang ibinunga sa kanila nung paggalang sa inyo, nung pagiging mabuting mga anak, kapatid na Myrna?
May sarili na po silang magagandang tanawin sa buhay, lalo sa paghanap buhay, sa pagtupad din sa kanilang mga tungkulin po, at higit sa lahat po, Masisigla po sila sa kanilang mga pagsamba.
At yun po, kapatid na Myrna, bunga po ng pagsunod nila sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na naririnig din nila sa panahon po ng pagsamba.
Opo. Opo.
Kumusta po ba ang mga anak ninyo kung ang pag-uusapan ay paglilingkod sa ating Panginoong Diyos?
Ang mga anak ko po ay napakasigla po sila sa paglilingkod. Hindi po sila nag-absent sa pagsamba. Lahat po sila ay masisigla po. Naka-prepare na ang kanilang mga sarili, mga gamit, tuwing before magsamba po. Ready, ready po sila sa pagsamba. Makikinig ng maaral ng Diyos.
Kaya masasabi po na hindi lang kayo pinagpala na merong maayos na hanap buhay, merong maayos na negosyo ang inyong pamilya, maging ang inyong mga anak. Pinagpala kayong lalo dahil masisiglang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang buo po ninyong sambahayan, kapatid na Myrna.
Opo. Opo.
Gaano niyo po yun pinagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos?
Pinagpapasalamat po namin taos-puso sa ating Panginoong Diyos sapagkat siya po ay nag-aalalay lagi po sa amin, sa aking mga anak, sa pamilya ko, sa negosyo po namin na naitayo namin ngayon. Ito po ay nakakatulong po sa maraming tao, na yung mga empleyado po namin. Talaga pong itong negosyo namin ay pinagkaloob sa amin ng Ama. Sapagkat nakita po namin na sa kanyang paglago po, galing talaga sa Ama. At dito po kami makakapag-anyaya ng mga makikinig ng mga aral ng ating Panginoong Diyos.
Yung ipag-anyaya, yung aral po ng ating Panginoong Diyos, utos po yun eh, ng ating Panginoong Diyos. Ipamahagi natin yung ating pananampalataya.
Opo.
Para po sa mga kababayan natin, ito pong dahilan kung bakit sinisikap po ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng pamamahala na maiparating sa inyo ang mga aral at kalooban ng ating Panginoong Diyos sa iba't ibang paraan. Isa po ang ganitong programa na tinatalakay po yung mga natatanging karanasan at istorya ng ating mga kapatid para kahit papano po, eh, makita po ninyo at malaman po ninyo kung bakit nagpasya po silang umanib sa Iglesia ni Cristo. Kapatid na Myrna, ano po ang gusto ninyong sabihin sa mga kababayan po natin na wala pa po sa ganitong paglilingkod na ginagawa natin?
Po. Mga kababayan, mga kaibigan, mga kamag-anak, kayo po'y aming inaanyayahan na magsuri po sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat po sa Biblia. Uh, marami po kaming mga kapilya po na pwede niyong puntahan para doon po kayo magsuri ng mga aral, sapagkat dito po sa Iglesia ni Cristo matatamo ninyo ang tunay na kaligtasan.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Myrna. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Myrna Ancheta Jagto. Si kapatid na Myrna po, kasama ng kanyang buong sambahayan. Palibasa po, naunawaan nila na ang pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos, naroroon ng pagpapala, buhat ng makilala niya ang tunay na Diyos dahil sa kanyang pakikinig at pagsusuri sa mga aral ng Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, ay nagbunga po ng pagpapala sa kanilang pamilya. Yung pagpapalang ibinibigay po ng Panginoong Diyos sa kanila, tinutumbasan naman po nila ng pagsunod pa sa kalooban ng Panginoong Diyos na maipamahagi yung kanilang pananampalataya sa maraming tao. Ang istorya po ng ating kapatid ay siya rin istorya ng maraming kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo na palibasa, nalaman po nila ang katotohanan. Nakilala nila ang tunay na Diyos. Nakilala po nila ang tamang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Eh, ibinabahagi din po nila yung katotohanan yon sa marami po nating kababayan o sa mga kapwa-tao po natin. Sana po, ang istorya po ng kapatid na Myrna ay nakapagbigay ng inspirasyon po sa bawat isa sa atin. At katulad po ng paanyaya ng ating kapatid, welcome na welcome po kayong lahat sa Iglesia ni Cristo. Pwedeng-pwede po kayong magtungo sa mga kapilya o mga gusaling sambahan po ng Iglesia ni Cristo. Magtanong po sa mga kapatid po natin upang makausap po ninyo ang mga ministro o manggagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo at makasama po kayo sa magsusuri o makikinig ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Lahat po ng aral na ituturo sa inyo, e pawang nakasulat po sa Biblia. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay pinasasalamatan lang po natin lahat ng nakasama natin sa pagbuo ng programang ito, ang I N C Radio at ang I N C T V. Gayun din po, binabati at pinasasalamatan po natin ang nangunguna po o nangangasiwa sa C E B S I, ang C E B S I President and C E O, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, at higit po sa lahat, ang pinakamamahal nating kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa po tayo kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating kapatid, kung papaano po sila tinawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hanggang sa muli po, lagi po ninyo kaming samahan dito sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story, tuwing Sabado po sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.